So, nandito po ulit ako mga kababayan sa bayan ng Lupi para tingnan po natin itong kalsada na nasira o gumuho. Ayan, so inaksyonan na po kaagad ito mga kababayan ng DPWH. Ayan, naagapan po kaagad ang kalsadang ito na gumuho. So ayan, nagpapasalamat po tayo mga kababayan at ito ay naagapan po kaagad ng ating mga DPWH. Ayan, so sana maayos na po ito at malagyan na ng mga lupa at matambakan na. At sana naman po ito ay maayos ang pakagawa para hindi naman po masyadong nahirapan yung lahat ng mga behikulo na dumadaan po dito sa kalsadang ito. Yung mga biyahe pong pa Maynila at biyahe pong Pabicol, ayan, masyado po silang nahirapan dahil po sa trapikong nangyari dito sa gumuhong kalsada. At sana naman po, kapal-kapalan po ang pakalagay po ng mga riprap at pakalagay po ng mga simento para hindi naman po masyadong mahirapan at maggumuho uli ang kalsadang ito. At ayusin na po ang pagkatrabaho dito mga kababayan. At ito ay pinagtulong-tulungan po ng lahat ng DPWH mga kababayan. Ayan, mayroon na po na mga nakatambak na lupa para malagyan po ang mga bawat kanto. Ayan. At yung mga gumuho pong lupa doon sa may bandang part na yon, ayun po, may mga nakatambak na po doon na mga bakal at malalaking bakal na para hindi po siya gumuho sa mga gilid. Kaya maraming salamat po na naaksyonan po kaagad ito dahil marami po ang mga kababayan po natin na masyadong nahirapan sa pagbabiyahe. Hindi lang po ang mga motorista, yung pong mga nagbibiyaheng galing Maynila at galing pong Bicol. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yung dati pong mga lubak-lubak na tinatapunan lang po ng mga graba. Ngayon po ay, ayan, maayos na. Ayan, so, ayun. At ito naman po ang galing pong Bicol, galing pong Sorsogon. At ito naman po ang galing pong Maynila. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo yung mabilis na pag-aksyon po ng DPWH. Ayan, so marami pong salamat at maaayos na po at sana hindi na po magka-problema at magkabuhol-buhol yung napakahaba at napakasakit sa ulo na trapiko araw-araw. Na talagang ito naranasan ko po ngayon sa pagpapunta ko po dito na galing pong Sipocot, talagang napakahirap. Inabot po ng ilang oras bago makarating po dito sa bayan ng Lupi. So itong part po na ito mga kababayan, kung mapapansin po ninyo doon sa una kong video, ito napakataas at ito nga po yung gumuho na lupa.
At ngayon, ito na, mayroon na pong mga nakatambak. Ayan, so tinambakan na po. Ayan, mapapansin po ninyo, marami po ang tubig. Kaya yan po ang nagkausa na ito ay gumuho. Kaya sana naman po malagyan po ito ng mga malalaking harang o yung mga bakal. At para hindi na po maulit yung ganitong napakalaking perwisyo sa mga behikulo, sa lahat ng mga sasakyan na dumadaan dito mga kababayan. At hindi lang po ano mga kababayan, yung aksidente na mga mangyayari dito, iwasan po natin at sana paulit-ulit na wag nang mangyari pa ito. Hindi lang po dito sa lugar na ito, kundi sa iba pang mga lugar na yung mga kalsada na ginagawa, sana ayusin po ang pagkagawa. At napansin ko po kanina sa pagdadaan ko, marami na po ang mga butas-butas na kalsada. Bakit po kaya nagkaganyan ang mga kalsada? At palawak ng palawak po yung mga kalsada na ginagawa. Samantala po itong mga lumang kalsada, marami po ang mga butas-butas na nakakatakot po sa lahat ng mga behikulo na dumaraan po dito sa atin. Ayan, saan pa naman po ito dadaan? Siyempre dito po sa kalsada. Wala po ibang dadaanan ang papuntang Bicol at pa-Maynila. So napansin ko po talaga, marami ang mga kalsada na halos butas-butas na para nang may mga balon-balon. Nakakatakot po sa lahat ng mga behikulo na dumaraan. Paano po kung gabi? Ayan, nakakatakot po. Kaya sana kapal-kapalan ang pakalagay ng simento at hindi na po yung napakanipis. Lagyan na po ito ng plastic na hindi na po talaga masisira kaagad. Kasi kapag kristal, mababasag kaagad. Ayan. Yung plastic na po na semento para matagal-tagal po, hindi po mabilis masira. So ayan, marami pong salamat mga kababayan.